Narito na ang susubok sa galing ng mga henyo. Ito ang Pinoy Henyo Pop Cola Edition. Isa pa ay hatid sa inyo ng Pop Cola. Ang Pop Cola eight ounce, limang piso lang ang suggested retail price. Lucky Me, enriched with malunggay. Tikman ang powers ng malunggay in new Lucky Me, enriched with malunggay.
Ito na ang Pinoy Henyo Pop Cola Edition. Isa pa!
Ang mga maglalaro ngayon ay ang mga nag-audition sa iba't ibang lugar, pare.
Oy! Ay, maganda to.
Ito yan.
Para sa additional na pwedeng uh, nilang mapanalunan narito, ang E B Dabarkads! Come on!
Up. Aba.
Meron tayo kasamang dalawang uh, E B Babe.
Ayan. Oo, may lima dyan na walo. Sa walo, ha. Iba, lima sa walo na may laman na bonus ng five thousand, seven thousand, ten thousand.
Yun na.
At yung tatlo, eh, as usual, walang laman po yan. Katulad ng malaking tao dyan.
Alam niyo na kung sino yung pinakawalang laman dyan.
Ah, okay.
Paalala lang, bawat violation ay worth one thousand pesos. Yun ang uh, kakaltasin.
Oo, kilalanin na natin ang unang grupo. Narito, panoorin natin.
Ang Marikina naman ang sumubok sa hamon ng Pinoy Henyo. Walang umurong sa hamon. Isang grupo ang umangat pagdating sa talas ng isipan.
Nasa bibig! Baba! Pwede! Pwede sa bibig! Sa loob ng bibig! Hindi! Bigote! Kami ang panlaban ng Santo Niño, Marikina City! Dito sa Pinoy Henyo Pop Cola Edition! Isa pa! Yeah!
Okay, ha?
Bigote, ha?
Tingnan natin.
Nakita niyo, ha? Ito yung mga Marikina Boys, Leo, Ogie, and uh, Michael. Tingnan natin kung sino ang tagatanong.
Okay.
Si Leo.
Leheo! Bunot ka na sa ating kahon ng kapalaran. Ayan.
Ang tagasagot, si Michael.
Mike Hell.
Ano to?
Okay.
Michael.
Ang natira ay si Ogie.
Oy! Ano ba yan? Ogie o Ogie?
Ogie, sir.
Ogie.
Okay, bossing.
Uh, Oging-Ogie ka kasi.
Okay.
Pili ka.
Anong napili mo?
Ah, Julia.
Tari.
Ay.
Sino?
Julia.
Hey, Julia.
Julia. Si Tahong. Si Tahong.
Si Tahong.
Si Julia Tahong.
Ang napili niya ay number three, no, Leo? Okay.
Okay. Oho.
Number three.
Tingnan natin.
Oh, baliktad.
Yung pagkakasigaw nyo kanina.
Ayan na. Ano ba? Huy!
Oh. Okay, ha? Ready?
Okay, ready? Two minutes. Time. Oh.
<laughs> Nasa mid pa eh.
Baka kailangan mo ng...
<clears throat>
Ready? Go!
English. Tagalog?
Hindi!
English. English, Tagalog.
Ay, hindi, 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 hindi. Oo!
Tagalog.
Oo!
Oh, hindi na.
Tao.
Oo!
Tao.
Oo!
Parte ng katawan ng tao.
Hindi!
Pangalan ng tao.
Pwede!
Pangalan ng tao.
Pwede!
Artista.
Hindi, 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 hindi.
Tao.
Oo!
Pangalan ng tao. Parte ng katawan ng tao.
Oo!
Parte. Parte ng katawan ng tao.
Hindi, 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 hindi!
Artista.
Hindi, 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 hindi!
Cartoon character.
Hindi, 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 hindi!
Tao. Tao.
Hindi!
English.
Hindi, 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 hindi!
Tagalog. Tagalog.
Hindi, hindi, hindi! Oo, oo, oo!
Tao.
Hindi, hindi, hindi!
Lugar.
Oo, oo, oo!
Lugar.
Alam mo, Michael.
Maynila.
Hindi!
Quezon City.
Hindi!
Probinsya to.
Hindi!
Probinsya.
Hindi, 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 hindi!
Tao.
Probinsya.
Tao yan, tao.
Hindi!
Hindi probinsya.
Hindi!
Maynila. Quezon City.
Hindi!
Quezon City.
Hindi!
International.
Hindi!
Aba, international ka pa nalalaman, ha?
Ta.
Ang ta.
Lugar.
Oo!
Maynila.
Hindi!
Quezon City.
Hindi!
Probinsya. Salo.
Wala ka ba iba?
Ay, Cebu.
Hindi!
Mindanao.
Hindi!
Hindi nga probinsya eh.
Hindi. Quezon City nga eh.
Hindi!
Wala. Sa Maynila, wala. Lugar.
Oo!
Lugar.
Oo!
Wala, tinahanap yung lugar.
Tiga Quezon City ka lang ba?
Hindi, sir.
Tiga Marikina ka eh.
Marikina.
Hindi!
Lugar. Hindi, lugar.
Oo!
Lugar ba to? Landmark.
Hindi!
Hindi.
Kulit.
Ano? Ano pa to?
Kulit yung dalawa.
Oh, ulit.
Ah! Eh!
Ulit, ulit, ulit.
Lugar.
Oo!
Ah, Quezon City.
Hindi!
Eh, Quezon City.
Ah, ano ba to? Ah, wala sa Maynila.
Hindi!
Bicol.
Hindi ka na lumayo eh.
Ay, nako. Ayo, si Ogie, oh. Yari, oh. Kasama si Julia, oh. Nanilaw, oh. Alam mo kasi, nasa bandang Marikina yan eh.
Kan
East.
Kanina pare, nung tao, umuo. Kala, kala niya siguro tatay.
Oo.
Oo!
No, kala mo tatay.
Oh, <laughs> yun ang mga ano ko eh.
Tay, tay.
Kala niya tatay.
Pag tinatawag niya tatay niya, gano'n, tay, tay.
Malapit na eh.
Oh, malapit na, malapit na.
Ah.
Malapit lang rin siya.
City Ken.
Michael,
Ano?
Ay, Rizal pala, sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Quezon City ka na, Quezon City ka, Che.
malapit na eh, di ba? Hindi yun eh.
Thank you, Leo.
Hindi ka nag...
Michael.
Okay, eto naman ang Team B.
Di ba? Hindi ka nagbanggit ng Rizal.
Roll it!
Ah?
Sino?
Kahit ang lagro, hindi nagpahuli para maging Pinoy Henyo. Ito na ang grupo na kanilang pambato.
Balbas ba to? Pwede! Bigote!
Kami po ang panlaban ng Lagro, Quezon City!
Kami po ang panlaban ng Lagro, Quezon City dito sa Pinoy Henyo Pop Cola Edition.
Dito sa Pinoy Henyo Pop Cola Edition! Isa pa!
Isa pa!
Yeah!
Okay.
Alog pa kayo, ha?
Yung mga Lagro Boys.
Alog-alog pa, ha?
Alam mo
Esa, Odette, and Vihin.
Okay, tingnan natin. Sino mauupo?
Tingnan. Eto na. Si Vihin.
Bihin.
Vihin, doon ka.
Buhunot ka na ron sa kahon.
Go!
Ang tagasagot ay si
Hello.
Odette.
Odette!
Odette. Esa, sino ang kursunada mong uh, Dabarkads sa mga kasama?
Odette Alcantara.
At sana may bonus.
Si At Ate Pauline po.
Ate Pauline! Hey, you, you, you look so surprised.
Okay. Odette Alcantara.
Come on. Go.
Sige, sunduin mo na. Kapangalan mo yung artist, ha? Si Odette Alcantara. Okay.
Ready ka na, Odette?
Yes, sir.
Okay. Ikaw, uh, Vin.
Ah, yes po.
Ready.
Hmm.
You have two minutes.
Number two.
Para sa number two. Two minutes. Timer starts now.
Tao. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Um, pangyayari.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Um, pagkain, gulay, kar karne.
Hindi. Hindi.
Um, ulam.
Hindi.
Ulam, prutas.
Hindi.
Halaman, chocolate, dessert, matamis.
Hindi. Hindi. Oo.
Matamis siya. Ginagawang dessert. Ah, kinaka sa um, matamis, nabibili sa tindahan.
Hindi. Oo.
Um, chocolate, candy.
Hindi. Hindi.
Candy, um, hindi candy. Matamis.
Hindi. Oh, pwede.
Pwede, ma pwede maalat.
Hindi.
Sa, ah, ano, sampalok, ganyan, maasim.
Hindi. Hindi.
Pagkain sa umaga.
Oo.
Sa umaga.
Pwede. Oo.
Sa umaga. Almusal.
Pwede.
Ma- liquid ba to? Liquid?
Hindi.
Liquid solid.
Oo.
Solid sa umaga, kanin.
Hindi.
Tinapay.
Oo.
Tinapay.
Oo.
Tinapay, um, pandesal.
Hindi.
Pandesal, pandekoko.
Hindi.
Hindi, pa, pan, ah, pandilim, pa, pancake.
Hindi.
Ano, pa, pa, pandesal, pandekoko, pa,
Hindi.
mamon.
Labo ito.
Pandelemon. Aray ko.
Hindi.
Labo, labo.
Tinapay, tasty.
Oo. Hindi.
Tinapay.
Hin- Oo.
Sabihin mo kayang uh, hindi.
Tinapay. Tinapay.
Baka sakali.
Oo.
Tinapay.
Baka
Oo.
Nilalagyan ng palaman.
sakali.
Nilalagyan ng palaman.
Hindi.
Hindi nilalagyan ng sinasawsaw, hindi rin.
Hindi.
Cake.
Hindi.
Hindi. Tinapay.
Oo.
Oo.
Oo. Subukan mo kaya hindi.
Tinapay.
<laughs>
Um, loaf bread.
Try mo lang uh, maghindi sa tinapay.
Hindi.
English, Tagalog. Tagalog.
Oo.
Tagalog. Spanish bread.
Hindi.
Ay, naka... Alam mo, hindi natin nakagawian na i-categorize na tinapay yan eh.
Oo. Ang tinapay, mga pandesal, monay.
Oo. Eto, sa, tingin mo ba tinapay ito?
Tinamay naman po.
Parang hindi eh.
Uh, siguro, medyo may, kahi medyo may kahirapan.
Although may hawig siya. May kahirapan, no?
Okay.
Ang merienda.
Up! Oy, meron kayo, bihin.
Pambili ng hopyang uh, munggo.
Hopyang baboy.
Hopyang munggo, wag hopyang baboy, ha?
Salamat.
Okay, alam niyo ba yung hopyang baboy, eh, hindi talaga baboy yun.
Ano?
Yan eh, hinaluan lang ng uh, katas ng baboy, pero yan eh, mga, ano yun?
Kundol.
Kundol at mga, yung mga malalambot na gano'n.
Hmm. Bakit na tinawag ng hopyang baboy? Dahil doon sa mantika.
Uh, yung halong mantikang baboy.
Yung hopyang munggo, hindi rin munggo.
Hindi munggo yun. Yan po yung mga bulutong ng tao na kinayas, kinayas, pagtag-araw.
Aba ano? <laughs> Uy!
Ah, uh, at yan, ang hopyang munggo naman sa iba, yung espesyal.
Init pa naman ngayon. Oh.
Yan yung mga naiiwan ng kambing sa kalye.
<laughs> Ano yun?
Kinukuha nila yan. Eh, iba-iba yan. Iba, nasa sa inyo yan. Kaya ingat kayo sa kinakain nyo.
<laughs> Kilalanin na natin ang uh, huling hopya. <laughs> Ay, hindi. Huling grupo.
Hoy, manalo naman kayo!
Hindi din nagpaawat ang mga taga Davao para maging Pinoy Henyo. At eto na ang grupo mula sa Davao na hindi magpapatalo.
Balde! Tabo! Ah! Diri sa Davao, kami ang pambato sa Pinoy Henyo Pop Cola Edition! Isa pa!
Ay, mga magkumare, panindigan nyo yung sinabi nyo, ha? Kayo, pambato ng Davao City.
Opo.
Pagbutihin ninyo. Wala pa tayong nagka-qualify sa jackpot.
Okay.
Sana kayo na.
Wala ba kayong dalang durian?
Wala. Wala.
Okay.
Layo pa ng dinayo nito mga ito. Ay! Alisa, ikaw ang tagatanong.
Alisa, bunot ka na ron sa kahon. Okay.
Ang tagasagot, si Mai Mai.
My, my, my.
My Delilah.
Mitch, sino ang kursunada mo?
Kuya Ryan.
Gaganda!
Sabi ko na eh. Si Ryan,
Siyempre, gaganon-ganon eh.
paborito ng bayan.
Eh. Sige, sama na kayo ni Ryan dyan. Ang nabunot niya ay number one, Dabarkads Henyo Award na pinadala ni Zyril Reyes ng Quezon City.
Naloko na.
Congratulations, meron ka ng Pinoy Henyo t-shirt.
Ganda niya. May bumbilya pa.
You know?
Oh.
Oh.
Hmm?
Ganda ng bumbilya, oh.
Oo. Okay. Maymay.
Po.
Practice kayo mabuti. Nag-practice.
Opo.
Okay, sige.
Ready?
Ready.
Two minutes. Go.
Tao? Hindi. Bagay? Ah! Hindi. Hayop? Hindi. Pagkain? Hindi.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Pangyayari? Hindi.
Isa pa, isa pa. Ulit, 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 ulit.
Tao? Oo! Ah, pwede!
Pwede.
Pwede! Sikat? Hi- Pwede! Hindi! Tao? Pwede! Pangalan ng tao? Hindi! Gamit? Hindi!
Oh. Hindi gamit.
Diyan na, diyan na.
Hindi pangalan.
Tao? Oh, pwede!
Oh.
Hindi nyo ba prinactice yan? Mga, mga pwede-pwede
Ginagamit ng tao? Hindi!
Hindi nga gamit eh.
ganyan?
Hindi!
Hindi gamit.
Pangalan, artista?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi!
Hindi nyo ba pinapractice yan?
Oo. Actually, nagagamit din yan.
Hindi ta tao.
<laughs>
Pwede! Hindi pangalan ng tao. Hindi!
Ay, naku, paulit-ulit ka lang.
Tao, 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 tao.
Ano pa ang tungkol sa
Tao.
Sabihin mo, tao.
tao? Oo.
Tao.
Ano pa ang tungkol sa tao? Tinutulungan na namin kayo.
Pwede raw, pwede.
Ano pa ang tungkol sa tao? Oh.
Ay, artista?
Huwag kayo magbulungan, magsalita ka.
Hindi! Hindi! Hindi!
Ay, sayang.
Tao ulit, tao. Sige.
Tao.
Oh.
Pwede!
Oh, pwede raw.
Oh.
Ano ibig sabihin nun? Pag sinabi pwede.
Oh.
Fairy tale? Pwede! Fairy tale? Hindi!
Ay, nako.
Tao. Pwede!
Oh. Hindi nag-practice to. Oh, ano pa ang tungkol sa tao? Oh. Ay, nako, madalas yan eh. Ano nangyari?
Pwede!
Oh, ulit, tao, tao, tao.
Oh, yeah, ulitin mo.
Yeah, ulit, ulit, ulit.
Inaalalayan na namin kayo eh.
Tao.
Lakas, lakas, sige.
Tao. Pwede!
Tao.
Oh, pwede raw, pwede.
Oh, ano?
Pag sinabi pwede,
Hindi pangalan ng tao.
Hindi nga eh.
Hindi!
Ano nakalimutan mo tungkol sa Tao. Parte ng katawan ng tao.
Nakalimutan.
Yun ang tinatanong ko eh.
Oo. Di ba pag sinabing pwede, hindi naman talaga tao.
Hindi.
Pwedeng gamit ng tao, pwedeng parte ng katawan ng tao.
Oh, parte ng katawan ng tao.
Iisa-isahin mo na ngayon.
Na, nasa ulo ba to?
Hmm.
Oh. Meron ba si Richie D'Horsie nito? Wala.
Eh, wala, wala.
Ganun agad. Oh.
<laughs>
Pero ginagamit ng tao yan sa pangkain.
Oo nga.
Ano?
Ayan, tingnan mo.
Medyo mahirap yan eh. Bihira rin sabihin yan eh.
Pag mag, pag mag-iihaw ka, yan ang kailangan mo.
Lisa. Oo.
Tandaan mo, ha.
Ano ba?
Sayang.
Ano ba ang bagang? Molar?
Yeah, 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 yeah.
O...
Oo, molar, molar.
Molar ba yun?
Bagang, oo.
Bagang? Oho.
Pa, paano? Di wala nakapasok sa ating jackpot round. Ang ibig sabihin niyan, meron tayong maswerteng home partner.
Okay. Nagpadala lang ng entry. Nanalo pa ng twenty-five thousand. Ito na.
Kayo, mga ano kayo, spoiled kayo.
Congratulations. From G M A, Lourdes Custodio of Navotas City.
From Luzon, Lilibet Matias ng Nueva Ecija.
And from Visayas, Grace Fontanar of Cebu City.
From Mindanao, Mark Anthony Cuadrasal ng Misamis Oriental.
At para maging kasing swerte ng home partners natin na nananalo ng twenty-five thousand, mag-collect na ng tatlong crowns ng Pop Cola eight ounces o kaya naman one cup cup ng Pop Cola eight hundred milliliters.
Ito ang Pinoy Henyo Pop Cola Edition. Isa pa, hatid sa inyo ng Pop Cola at Lucky Me Enrich with Malunggay.
Babalik pa ang Eat Bulaga with Baba Boom Part two.
Part two. Pinakamadaling Baba Boom.
Baba Boom. Mga nakabikini po ang Baba Boom. Sabayan lang naririnig ko.
Ito na ang bagong hamon ng paboritong laro ng bayan. Pinoy Henyo Pop Cola Edition.
Pinoy Henyo
Isa pa!
Tatlo na ang miyembro ng bawat grupo. Magdala lang ng tatlong crowns ng eight ounce bottle o isang cap ng eight hundred milliliter bottle ng Pop Cola.
Pati Dabarkads sa bahay.
Pwedeng manalo!
Magpadala lang ng tatlong crowns ng eight ounce bottle o isang cap ng eight hundred milliliter bottle ng Pop Cola sa mga designated Pop Cola stations sa buong Pilipinas. Pwede din ang crowns ng Sparkle, Cheers at Star C. At para sa mga taga-Visayas, pwede ang crowns ng Jazz at Sparkle.
Napakadaling sumali!
Dahil limang piso lang ang Pop Cola, eight ounce!
Kaya sali na sa mas pinasayang Pinoy Henyo Pop Cola Edition.
Pinoy Henyo Edition, isa pa!
Isa pa!
Pop Cola! Sarap ito! What are you waiting for? Come on! Manalo!
Madiskarte at matalas ang isipan. Yan ang Pinoy Henyo Pop Cola Edition. Isa pa ay nihatid sa inyo ng Pop Cola. Ang Pop Cola eight ounce, limang piso lang ang suggested retail price. Lucky Me, enriched with malunggay. Tikman ang powers ng malunggay in new Lucky Me, enriched with malunggay.
We would like to condole with the family of uh, Don Alfonso Bichara. His remains lie in state at the Bichara residence in Ligao City, province of Albay. Uh, in, interment is on March eleventh, Thursday at one p m. On the lighter side, happy birthday kay Attorney Pio Quinto. At since may birthday ka, pwede ka manood mamaya sa Clowns. May show ako with Ate Gay and Kim and the rest of the gang. Magbabalik pa po ang Eat Bulaga.